Matagal ko nang gusto magkamotor.
Mga nagtatanong, ito na yung totoo.
Ah.
Wala po kaming alitan ito ha.
Oh, no. No, yeah.
Wins Makulit! Happy, happy birthday! I love you! Magpa-cake ka na!
Happy, happy, happy birthday, uh, Wins Makulit. At uh, enjoy mo lang yung araw na birthday mo. Yan, ingat palagi. God bless.
Hello po, Wings oh, Makulit. Happy birthday po. Ingat ka po palagi. Ah.
Happy thirteenth birthday po, Wins Makulit!
Wow, magic!
Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my
Good morning mga katakbo at welcome na naman po kayo dito sa panibagong vlog ko. At syempre walang pinagbago, nandito pa rin kami no, sa bahay ng ating idol Japer Sniper. At nandito mga tropa, ayan. Kaya Bugoy,
Saan ka nagtago kagabi?
isang kautoy,
Ayan o, pwede o.
Gaya ka. Yan, mga payday.
si Kapanalig. Ayan po, natulog po si Kapanalig, nagpapahinga, bagsak po siya ngayon. Uh, nakakalimang upload po yan sa isang araw. Grabe yung effort niyan. At syempre, nandito si
Wala.
<laughs> nandito si Matepo. Ayan. Oh. Oh, dahil kachat ah. Mm. <laughs> Oh.
Payday, payday.
Oh. Pwede ngayon si Matepo, sumahod niya ng kalahati milyon.
Kape, kape.
<laughs> Ah, ah, aray ko. Ah, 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 ah. <laughs> Alright. <laughs> Nandiyan sa Pisang Kautoy, ang ating idol Japer at si Ate Ann. Pariluwi nandyan. Driver natin, ito na naman si Maring Kabugoy. Yan. Yan, ano nangyari na din sa GoPro? Hmm? <laughs> Ano pa siya? Nagme-makeup pa. Ayan na. Oh. Ay, bakla! <laughs> Aba ba? Sayaw pa eh! <laughs> Oops, si ate at inaantok pa. Oh. Noy, lagay mo muna kaya dyan sa bag mo. Ha? Ano yan? Sir, shout out. Ah. Ah, ay baka maano nga rin. Alright. Punta tayo sa Yamaha. Siyempre, kasama ulit tayo ng ating idol Japer Sniper. At da, oh, oh, Noy. Oh, no, Noy. Oh, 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 oh.
May kasama pala kami mga katakbo. Ang pusang laog nandyan. Yan siya. Sama pala natin si Kamuning.
Si Kamuning Murag Miming.
Yes.
Yawa, pagkat
So, traffic ngayon, kita nyo naman. Ah, sa oras na ito, si Kamuning ay naka-black na short. Ah. At ang driver niya ay si Kapanalig. Ano sa unahan natin ang ating idol Japer Sniper.
Hi po.
Hello, shout out. Oh. Let's go. Oy, oy, Noy, Noy, dahan-dahan, Noy. Noy, mga bato yan. Oo, Noy. Lalalala. Ah, Noy. Noy. <laughs> Dito tayo. Dito tayo sa may B P I. Oh. Ah, na B P I tayo.
Salamat.
Alright. Alright.
Dito tayo sa bangko.
Abang ko. Nakarating tayo dito sa B P I ngayon.
Tama sa bangko.
Ayan, at nandito na nga tayo sa may B P I. Tambay lang tayo. Kasama natin si Fiona. Ayan.
Hi. Hintay lang natin yung boss natin, kukuha lang ng pera.
Oo.
Hmm. Kasi mag-outing tayo. Pupunta tayo ng Boracay.
Mag-outing. Kami ng Boracay. Boracay.
Oo, Boracay.
<laughs> Anong ganap nyo kagabi?
Ah? Tama, kwentuhan lang, inom-inom.
Tama. Ah.
Tapos chupis-chupis.
<laughs> Ayan sila. Dito ay habang hinihintay namin. Diyan pa rin si Bisang Kautoy at si Kabugoy.
Ka lang dyan?
Andito si Kamuning.
Hi, guys.
So, dito siya sakay na kay pare. Pare, ba't yan yung kinalmot na naman yan? Di ba kapapalit mo lang ng upuan eh?
Wala, hindi ma maiwasan kasi maraming pusa sa bahay eh, sa Navotas. Pag pinagawa mo,
Ah! Ay, di ba may taklob ka naman?
eh, minsan lasing ako, hindi ko natatakloban, kinabukasan sira na naman.
Hmm. Yan, nakita natin dito si Kasilong!
Kasilo!
<laughs>
Kami ng motor. Nakita ko yun kahapon eh, sa ano?
Ah, bago na yung rider niya.
Bagong-bago.
Bagong-bago. Aba, bakit napalitan mo na agad ng ano?
Na? Gulong?
Napalitan mo na agad ng gulong.
Ah, pinapalitan niya ng gulong.
Pogi. Kinis ah.
Ayan yung dati mo.
Para, para maraming chicks na sumakay.
Yan, sa, sa mga sa mga
Ah.
Ah.
nagtatanong, ito na yung totoo. Wala po kaming alitan ito ha. Okay na okay na po kami.
Oo.
Kiss nga, kiss.
Kiss nga kayo.
Kiss. Ah!
<laughs>
Tilis ang bigote ah. Grabe kayo ah.
Ayan ba yung dati mo? Hindi na yan.
Di bago rin.
Benta ko yung akin.
Ah, bago yan.
Asa na, asa na yung dati mo?
Benta ko na.
Tapos binili mo na.
Ay, doon ka nag ano, di ba? Nagtatambling sa rider na yun.
Eh, ngayon na, operahan pa yun.
Magkano, magkano na bi?
Ha?
Alin?
Alin?
Ay, yung daliri niya.
Ah! Anong nangyari dyan?
Hindi na yung mabalik.
Aba.
Dito, nangyari dito.
Ay, yung daliri niya gumanyan sa ilalim.
Oo nga. Ano yan na bale? Hindi mo hinatak?
Tanong ano ko. Kaso hindi pwede tayo dyan pag ganyan kaliit.
Ah, kung ganyan, ganyan ang gulong mo nung bumiyahe, bumiyahe kami ng
Ah, upirahin yan.
Bicol, wasak.
Pa, sana pa, inano na nang pinaputol.
Nag-Bicol kami.
Oy, dapat pinaputol mo na.
Pag ano ba, hindi. Pag highway, okay na.
Ah, dapat pinaputol na.
Eh, masakit ba? Masakit? Kailangan, kailangan po operahan. Masakit?
Ah, upirahan pa siya. Ayun oh,
Na, nasakit.
Gawa dito, putol dito.
bumaluktot na siya.
Dati, ah.
Pero hindi na nasakit.
Masakit na yan. Dati natak.
Ay, pusa. Ano, hindi na, ano, na, na ano na.
Ano, ano ba yan? Ano ba yan? Isa akong motor.
Dislocate.
Tapos, nagtatambling.
Ah.
ilang ilang buwan na yan?
Aray. Dalawang linggo.
Ay, motor. Dalawang linggo pa lang.
Ah, dalawang linggo.
Dalawang linggo pa lang, bago pa lang pala oh.
Bago-bago ah. Ay, kita mo naman, magkakainis.
Makinis pa sa akin yan ah.
Hindi, tsaka maalaga yan sa motor.
Hindi, ayan, matagal na yan, yung, yung accident na yan ah.
Isang motor kita.
Ba,
Gumanyan yung kanyang ano, daliri, nakaganito siya oh.
Daliri.
<laughs>
at kasalukuyan din po sila nag-withdraw.
Saan kayo punta?
Ah, na, sinamahan namin yung aming boss.
Si Idol sinama namin. Magwi... Sa labas lang, maliit lang.
<laughs> Bagong-bago rider ni Kasilong, ang lupit oh.
Kaya ang laki ng ang laki ng revenue mo.
Wala.
Laki na revenue niya, umabot ng three thousand din.
Hindi ako ng GoPro. Magaling diskarte niya si Casino.
Cellphone.
Oh.
<laughs>
Ay, please. Sinabi ko,
Isang araw,
Uh, dito pa tayo nagkita Kasilong sa B P I ha.
magkakataw lang eh. Baka
Hmm.
misis mo, baka may dalang cellphone.
Ang ganda ng rider ni Kasilong. Bagong-bago oh.
Wow. Labas ka mga.
Ito yung misis ni Kasilong pala. Ba't siya nag-iiwan ng ano?
Eh. Nang.
Ng susi. Huwag mo, huwag kang mag-iiwan.
Eh, nandiyan dyan naman kayo eh. Eh, kung wala kayo dyan, di ko talaga ito iiwan.
Ayan pala yung misis ni Kasilong.
Yes. Okay, ingat.
Hmm. Yeah, ingat tayo, ingat.
May sinong na. Boss, boss.
Hmm. Ah, pre, paano naman si boss?
<laughs> Boss, Bariya lang, bariya lang. Bariya lang.
<laughs>
Ingat, ingat. Thank you, thank you. Oo.
Okay, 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 okay.
Ingat. Hmm.
Saan kayo, biyahe? Ha? Biyahe?
Okay, pumunta lang kami. Salamat ha. Ingat, ingat.
Ingat tayo, bye-bye. Alright. Ayan, at uh, naka-withdraw na ang ating idol Japer Sniper no, dito sa B P I. Yan. Ating idol. Si Pisang Kautoy. Tapos ando naman si Kamuning at saka si Paring Louie no, sa uli. Siyempre dito pa rin tayo sakay kay Kabugoy. Oh! Diretso na tayo doon sa Yamaha.
Yamaha, Nasugbu.
<laughs> Op, op, op. Traffic. Yo, nandito na tayo sa Yamaha. Sino kaya ang maswerteng mabibigyan ng ating idol Japer Sniper na motor? Nandito tayo sa Yamaha Service. Yan yung ating idol Japer Sniper, si Vicente Kautoy, at naka walkie-talkie. <laughs> Ay. Ayan sila. Ay.
Okay, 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 okay.
Uh, walkie-talkie.
Ah.
Bakit?
Natatawa ako.
Ha?
<laughs> Natatawa ako.
Huh. So, pasok na tayo, guys. <laughs>
Dito ako nagtatanong.
Para may
Uh. Sige na, kamuning pumili ka na dyan. At babayaran na natin ngayon. Anong ano mo dyan? Bit mo?
Ito, ito, ito.
Ito? Mio Gear? Mi Mio Gear?
Ah, mas mahal pala to.
Ha?
eighty-four man.
twelve months down payment.
Yan ang down payment.
Thousand.
Taas.
Mm, are, mahal siya, oh, eighty-four thousand four hundred. Mm.
twelve months na. Kaya na.
Pwede ka pala maging model dyan sa Yamaha, no? Oo nga. Oo. Kamuning official. <laughs> Ang galing. Gaganda ng motor. Ito, bit ko siya. Ganda ng kulay.
Ayoko niyan.
Hmm?
Yan ang seventy-seven.
Hmm. seventy-seven thousand.
Ano na eh?
Ha?
seventy-eight, seventy-eight.
Ganda, no?
Ito ang gusto ko, kuya.
Oh, laki naman na yan, N MAX.
Ito ang
Hmm. Ha?
one fifty-three.
Hmm. Ito yung, ito yung sniper na itim mo, napakaganda din.
Tapos ang... Ayun na, hindi ko abot. <laughs>
<laughs> Lupit, no?
Are-are, abot ko to. Ito kaya ko to, kuya.
Hmm. Yan.
So, kaso nakakatakot sa mga mga mga.
Hmm. Oh. Tingnan natin kung bagay kay Kamuning ng N, bagay kay Kamuning yung N MAX.
Kaya ako butong
Try natin. Wow! Apo nga pala, oh.
Bagay sa akin, kuya.
Oh.
Kaso, kaso, o kaya nga, kahit naka-stand yan.
Hindi, nakaano eh. Oh. Pag yan ay hindi na naka-stand, abot na abot mo na yan.
Gano'n.
Hmm. Yan palang bagay sa iyo.
Matagal ko lang gusto magkamotor eh.
Hmm.
Matagal ko lang gusto magkamotor.
Bagay din yung presyo, one hundred fifty-three thousand.
<laughs> Monthly. Monthly din naman monthly.
twelve months lang siya. Ang monthly niya, ah, fourteen thousand nine hundred.
fourteen thousand.
Mm.
Ay, dito na lang tayo sa kabila.
Oo, ah.
Aray, kuya.
Andito yung mga manager, oh. So, pumil, pumil up ka na dito. Oh. Ayun daw yung ano niya, gusto niya yung Mio Gear.
Na?
Aray, yung mga manager. Ah, <laughs>
Oo.
Manager kina.
Dapat, dapat sa'yo ka muna.
ah alay, alay. Ayan ah. Ituturo ni manager. Kung alin. Ito, Yamaha. Ayan, kaya mo yan.
Kaya, kaya ko yan. Kaso ayoko i-drive niya.
<laughs>
Pero mahal, ang mahal man, no?
Magkano?
ninety-six man.
ninety-six thousand. Ba, ayan ginagawa na. Pinapalitan ng gulong na.
Nagdala ko ng
<laughs> Pare, kagaya ng ano, iyo.
bagong design. Iba yun.
Iba?
Ito, ano ito eh, Y Z.
Mm.
Ay, Y Z ba ito?
Mm. Yeah. So yung mga katakbo, gusto ko lang batiin si Wins Makulit ng happy happy birthday. Yan, mag-iingat ka lagi. Maraming maraming salamat sa suporta. I love you. Uh, sana bawas-bawasan yung pagkain, mag-diet na maigi.
Yan.
Oh.
Happy happy birthday kay Wins Makulit. Yan. Sana marami pang birthday darating sa buhay at maging masaya lang. Happy happy birthday. Ilang taon ka na? <laughs>
Ilan taon na? Ilan taon?
Hindi ko alam.
Hmm.
Siguro masama thirteen.
Ikaw, bisang ka utoy, batiin mo, birthday ngayon ni Wins Makulit Toretto.
Ay, Wins Makulit Oreto. Happy, happy birthday. I love you. Salamat sa pagpapatuloy sa amin. Huwag kang magsasawa. Alright.
Mamaya si Kapanalig, ibigyan natin ng ano, ah, uh, pag-greetin natin si Kapanalig saka si Kamuning, ating idol Japer Sniper.
Tara, ma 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 mami birthday muna tayo.
So, nakapag-greet na kami, no? Kami tatlo. <laughs> Birthday muna tayo. Pre, anong balita?
Are, pansit.
<laughs> Sabi ko na hindi ako makatulog talaga sa kape. Nang yung ininom namin ka hapon doon sa Looc.
Hindi ka nakatulog?
Oh, yung barako. Uminom si paring ka.
Oh.
Oo nga. Ay, di ba?
Uminom ka na ng ano?
Yung barako, di ba? In-order ako ni Idol.
Oh.
Dapat ang kape mo, gin.
Maganda pag gin, <laughs> nakakatulog pag kape. Ewan ko.
Hindi, merong ano, merong kaping non-caffeinated.
Kasi yung...
Yung ano, yung kaping, ano, yung kaping bigas.
Ah.
Ayun oh, yung gin na bilog-bilog. <laughs> Ayun, kumakain.
Meron talagang gano'n na, na hindi ka ma, ano na, makakatulog na.
<laughs> Oo. Kasi mataas ang caffeine nun eh.
Ah, kaya pala. Dalawang beses ako pinainom ni Idol sa McDo. Isa, yun nung kami papunta Casiguran. Sa McDo. Pagkatapang niya. Ganon din.
Mataas ang caffeine. Pero meron namang tao na kape ang pampatulog nila.
Oo nga.
Meron ganon.
Meron ganon.
Uy, wara, alin?
<laughs> Alright, yan, at nandito si Paring Dang, bigyan natin ng isang great kay kapatid ni Boss Winston Oreto.
Ayun. Anong uh, gagawin?
Ah, uh, babati ng happy birthday kay Wins Makulit.
Yan, uh, happy, happy, happy birthday, uh, Wins Makulit. At uh, enjoy mo lang yung araw ng birthday mo. Yan, ingat palagi. God bless.
Happy thirteenth birthday po, Wins Makulit. Wins ba? Wins Makulit.
Si Tim Tim na malaki.
Walang ito si Kabugoy.
Happy birthday po kay Wins Makulit. Sabi thirteen na daw sabi ni Kabugoy. Kung gusto niyo pong patulan si Kabugoy, willing po, kontakin niyo po ako, suntukin niyo lang po ito. Alright, happy birthday po ulit. Thank you, kamnida.
Hello po, Wings oh, Makulit. Happy birthday po. Ingat ka po palagi. Ah, ganun.
Pare, pabati naman. Pag-rate naman kay Wins Makulit. Birthday niya ngayon.
Wins Makulit! Happy, happy birthday! I love you. Magpa-cake ka na. More birthdays to come.
Uh, so yung mga katakbo, no, nandito na kami sa labas. Uh, nabayaran na ng ating idol Japer Sniper, no, yung motor. Uh, panoodin nyo na lang doon sa vlog niya yung kung sino yung pagbibigyan ng ating idol Japer Sniper, no. Dito kami. Nandito na kami sa labas. Yan, si paring Louie, si Kamuning, si paring Kabugoy, si Isang Kautoy, si paring Dan nandyan, si Tian, si Lovely nandyan sila. Alright, yung mga katakbo, pabalik na ulit tayo ng Yamaha. Yan, kasama na natin si Raya Pats. Ay, grabe. Hindi mo maano yung yung saya ni Raya Pats. Oo, oo. Ang ating idol Japer Sniper, oo, oo. Dandahan. Dandahan lang. Yan si Paring Kabugoy. Yan si Sniper. Ah! Dandahan! Grabe! Pipirmahan lang na makakatakbo doon si Raya Pats para doon sa anong ano, sa kanyang bagong Aerox. Grabe, meron pang isang bibigyan ng ating idol Japer Sniper. Sino kaya yon? Napakaswerte na mabibigyan ulit ng padalawang motor.
Ha?
Ha?
Sa cellphone mo, sa akin.
Oo. Oh, oh. Ah. Oh, dahan-dahan.
Dahan-dahan daw, dahan-dahan.
Ah. Ano malit ang gulong natin? Dahan lang.
Dahan naman tayo eh, oh. Sila.
Ah. Ay, masyado mo ipangkik. Dahan lang. Ito po si Kautoy, oh, may masyado yan ipangkik. Oh. Oo, oo, oh, yan, kurba yan, oh. Kita yan ng mga viewers. Uy. Oo, oo. Oo. Dahan-dahan. Oh, yan. Sa ganyang kurba, dahan-dahan lang.
Dahan naman tayo eh.
Oo, oo. Oo. Dahan-dahan ka naman.
Dahan nga tayo.
<laughs> Oh, dahan-dahan pa ba yun, oh. Alright, nandito na tayo sa may barangay Nantipuan. Yan yung mga estudyante, misis nila. Nauna na ang ating idol Japer Sniper. Ha? Oh, kaplitin daw pagbaba. Wow! Wow! Oo, oo. Kita ka din eh. Oh. <laughs> Kita ka. Pag hinaplit mo yan.
Mabilis ka pa magpatakbo sa akin, di nga ako umabot sa iyo.
Dirasas di mo takbo. Oh! Dirasas. Oh, dirayas pa. Kuya Dang. At si Pangit. Pare Louie nandun sa huli. Grabe! Andito tayo sa Kawayan Cove, kung saan nag-viral sa Facebook ang ating idol Japer Sniper. <laughs> Oh, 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 oh. Easy, easy. Easy lang, Kabugoy. Ganda ng camera natin ngayon, naka three sixty tayo. <laughs>
Paano kami? Ya, si, ano yan, si Pangit at si Kuya Dang.
Napakaganda makakatakbo nung ngiti ngayon ni Ryan Pats. Ah, kagigising niya agad, hindi siya makapaniwala na pagising niya may motor na agad siya. So yan oh. Oh, di ba? Oh. Barangay Wawa. Oo. Oh, may tugtog, may tugtog. Hindi. Wow. New Aerox. <laughs> Ready na. Uh, so babalik na tayo to ng Bukana. Ayan. Uh, naibigay na ng ating idol Japer Sniper nga yung um, Aerox na bago. So nakaperma na rin daw si Ryan Pats. Uh, congrats sa uh, kay Ryan Pats. At syempre, yan sa mga lahat ng mga silent viewers, sa uh, lahat ng suporta nyo po sa ating idol Japer Sniper, sa amin lahat na Bukana Vloggers, thank you so much. Alright. Ay, Kabugoy. Pare Louie, umuna na, gawa ng upload niya. Ang pangit at saka si Kuya Dang. Nauna na si Idol at at yan.
Nakarating na tayo dito no sa uh, bahay. Pero kumain na raw sila. Ano ulam niya?
Oh, lobster.
Wow, lobster.
Ang lalaki.
Ah, tapos na. Ikaw, kumain ka na?
Kumain ka na? Oo, ang sarap nga ng lobster eh.
Ah, sarap.
Mm-mm.
Pa.
Ano ba papagawa natin?
Nakakatakot lang kasi baka mamaya ma-high blood.
<laughs> Ano?
Baka mamaya ma-high blood tayo.
Aray, baka ipagagawa mo yung iyo.
Kain na ikaw doon. Hoy, kain na.
Namamatay kasi yung amin kay Kabugoy, pupunta rin kami.
Bahala na. Kain na.
Hindi, mamaya na ako.
Kakapagawa ko lang na, namatay na naman eh.
Ah.
Tara ako. At kami nag-edit.
Ah, dito sila nag-edit.
Pahinga mo Mga fifteen minutes lang.
So, papayos natin yung motor natin na. Oh, fifty minutes, abutin tayo ng hapon. Akin matagal yun.
fifteen, fifteen ba?
Yung akin matagal yun.
Ha?
Akin matagal yun.
Bakit? Ano bang halong katin ba lahat yan?
Lil oh, lilinisin ng ano na yun eh.
Ha?
Yung mga air cleaner na yun.
Ah, saglit lang.
So, yun. Paalam ka na. Babay na sa kanila.
Bye-bye.
Abangan nyo. Ayan, uh, may biyahe kami. Pa...
Norte.
Pa norte.
Gatid ng motor.
Pero palinis muna natin si Rigodox para kondisyon lalo.
Pakarwas mo talaga yan.
So, bye-bye sa inyo lahat. Magkita-kita tayo sa norte. Bye-bye. I love you all.
Aw.